So ito na nga mga HubbyBees, nakatambay kami dito sa lobby ng hotel. Si Hubby David kasi tulog kasi na-allergy siya, nag-allergic uh, allergic rhinitis siya. So natulog na siya. Ako may jet lag pa. Tapos nandito kami sa hotel ng uh, lobby ng hotel at medyo nagugutom ng very light. So naisip namin pumunta ng, saan tayo pumunta, Rolly?
seven eleven.
Sa seven eleven. Para tumingin kung anong pwedeng bilhin. Uh, para lang may maitawid lang yung ating nararamdamang gutom. Kaya let's go. Tingnan natin ang seven eleven dito sa U S kung anong itsura. Di ba ako nakapunta actually? Let's go! Kaya maglakad-lakad muna tayo sa kalye ng Long Beach. At mga ilang blocks yung lalakaran namin. Siguro mga ilan, Eric? Four?
Mga two blocks.
Two blocks lang? Parang hindi.
Three, three, three.
Parang mga three or four.
Hindi, two blocks lang. After nyan, right na, two blocks na lang eh.
After ng mga two blocks na lang. Tingnan natin kung ano. Kaya naman dito so far, ano naman, safe. Tsaka malawak ang kanilang kalye. Nalalakaran. Akala ko ba two blocks, three blocks lang? Parang nakakaapat na tayo na blocks, Rolly.
<laughs> Parang nasa perya ka na, kuya. Papuntang blackout.
Parang mali ang, parang mali ang bilang.
<laughs>
Ang layo ha. Wala pa akong tagal oh. Hindi ko pa nakikita.
seven eleven na yan sa right.
Ay, ito na. Guys, ito na yung seven eleven. Ito na yung seven eleven at tingnan tayo na makakain natin.
Okay.
Ay, ito, ito ang itsura ng seven eleven. Malawak naman, diba? Malaki. Ayun, no? Marami din pwedeng bilhin. Let's go. Tingin tayo ng pwedeng kainin, pero pagkain na nga hanapin natin.
Nakapili ka na, kuya?
Hindi pa. Hindi ko alam kung anong kakainin ko. Wala akong makitang hotdog eh. Gusto ko ng hotdog. Burrito. Ayoko naman ng burrito. Ito, may mga sandwiches. Oh. Yung isang sandwich na ganito, six seventy-nine dollars.
Chocolate coated.
So magkano yun? seven times six, four hundred pesos.
four hundred.
four hundred pesos yung isang tinapay.
<laughs> Matulog, umuwi.
Nakakalurky. Nakakalurky, di ba? Wala akong mapili. Hindi ko alam kung anong kakainin ko actually. Salad. Para mag-noodles na lang kaya ako. Charot. <laughs> Pumunta na, pumunta ng seven eleven para bumili ng noodles.
Cup noodle. Wala nang Subway dito.
Wala na.
Dati dito tayo bumibili.
Wala na nagbebenta ng hotdog?
Wala.
Sarap sana hotdog.
Ano na lang, food truck.
Ay, sana food truck. Bukas pa?
Bukas pa.
Bukas ang food truck?
Bukas pa. Bukas pa yun.
Wala, ito na lang bilhin natin. six seventy-nine dollars.
May dala ata si ano, Eric, may dala ka daw pera?
Yan. Tapos microwave natin sa hotel mamaya.
Ayun, meron pa Eric.
Di ba may microwave doon, Rolly?
Ay, tubo ah.
Mag-tour muna tayo sa seven eleven. Mga chips din dito. Marami. Drinks. Anong drinks natin dito?
Ito kuya.
Beer.
Ito kuya.
Bili tayo ng beer. Di ba kayo bibili?
Why?
Tama lang kayo. Hindi ka kakain. Wine talaga. Ito na lang tayo. Starbucks na Frappuccino. Sa mobile na tayo. Ito ang ating midnight snack. Tinapay at saka How are you? Good. Coming back? Ah, uh, no. eleven forty-three dollars. So magkano yun? six hundred fifty pesos. At uwi na tayo. Let's go. Thank you. Let's go na, guys. Eh, sino ba ang bibili? At babalik na tayo sa hotel. Hindi ko napansin ang pogi pala nung cashier. Charot. <laughs> Alam mo, hindi ako natatakot, Tony, kahit gabi na. Ewan ko bakit. Kahit maraming homeless dito, hindi ako natatakot.
Bakit?
Kasi tat- ah, lima kayong bodyguard ko. Diba? Dami kong bodyguard. Pumunta lang ako ng seven eleven, ah, lima-limang bodyguard ko. So let's go na, guys.
Pero, hindi.
Make sure nyo na i-protect ako. At any cost.
Kuya.
<laughs> Nandito tayo sa hotel at malamig yung ating tinapay. Mabuti na lang. Dito sa hotel sa Westin sa Long Beach, merong microwave. Puntahan natin, mag-microwave tayo. Dito lang sa may lobby area. Punta tayo ng microwave room. Ayan, may pumasok. Ay! Sila pala, may mga Team Philippines dito. Nag-microwave din kayo? Oh, mag-microwave din kami ng tinapay.
Sarap. Ngayon ko lang na-discover.
<laughs> Diba?
Pwede kanina umaga nag-enjoy.
Ah, ngayon mo na nalaman? Yes, kailangan mo lang ng key card. At pasok tayo dito. At let's go sa microwave room. Ito ang microwave room ng hotel. Hmm, bango. Amoy, ano, lagay lang natin to. Yan. Okay na, may init natin tinapay. Huwag naman super init. Let's go. At lalaps na tayo. So, kainin na natin yung binili nating tinapay na nagkakahalagang magkano? four hundred twenty pesos.
Oh my God.
Itong tinapay na to. four hundred twenty pesos. At dahil mahal siya, titipirin natin kalahati lang. Kalahati today.
Bukas, bukas.
<laughs> Bukas, breakfast yung kalahati.
Breakfast naman yung buo. <laughs>
Gawin magtipid tayo, wise na misis tayo, di ba? Ganun, diba? Ay, alam ko na. Kalahati lang kasi yung kalahati, kahit para kay Hubby David. Oh, di ba? Sweet ko. Kunin natin.
Mm. Unang kagat.
Masarap naman. Masarap na. So, so far okay din naman. Ah, uh, at least pantawid, pantawid ko. Kain tayo.